Tagal na ng biyahe natin, daming magandang roads.
Kung saan man itong lugar na to, ang ganda ng road. <laughs> Six lanes.
Correct.
Papunta kami sa maghahanap ng inn sa may isang town malapit. Hindi na namin naabutan yung Enchanted River na bukas. I mean, bukas pa naman, pero konting time na lang. Sayang naman. Hindi namin siya ma-enjoy. So bukas, babalik kami dun sa Enchanted. Maglulublob kami ng 2 oras para masulit yung binyahe at binayad.
Right.
Kasi pinush talaga namin makarating today dito sa malapit sa Enchanted. So dapat maganda yung experience sa Enchanted. Lami kay sa feeling nga after sa kapoy ug taas kay nga biyahe kay naay nindot ug limpyo nga hotel.
Saka malinis sila, no?
Malinis. Yun yung gusto ko.
Tarang lechon. <laughs> Ay, mahal. Oo.
Kilo dito.
Mao jud.
1,000.
Oh, mao man.
Ini siguro ato mga 30 rin eh. 30 mil. 20 ana.
Ini ka ba ni? Jesus Maria.
Baktin na rin ato. This.
Sa ato pa lechon de leche, 10 mil.
Mahal lang ato.
Mahal dito oy. Ang
Tapos maglaom pa gid sila na.
10 mil. Ah.
Tapos maglaom pa gid sila na. Mahal ang lechon na samantalang ang buhi pa gani mahal da.
Kumaya kalsada makalitsyon ng mga utaw.
Mao man.
Mas mahal.
Suka. Grabe. Sarap. Order na mo.
<laughs> Crunchy, no? Oh, gipakapin ko ni kuan Uncle Panit. Tilaw nato kung crunchy. Crunchy ko diay.
After ato nga heavy breakfast, time na para moadto na sa Enchanted River. And mao ni siya ang town sa Hinatuan.
Yan. Hospitable kaya mga tao diri.
Buotan.
Mga buutan.
Let's
May mga inn and thank you so much sa amuang hotel kagabi. Naka-rest jud kaayo mi.
Avisha.
Avisha Hotel.
Nice.
Very nice. And naka-rest gyud mi, nakatulog tarong. Limpyo. Naay water, hot water, cold water, libre na. And comfortable. Nya ganahan ko sa ilahang kuan color. Dili sakit sa mata. Naka-customize ang color ang bedsheet ug ang kortina. Same color. Dili sakit sa mata. Naka-rest jud kag tarong. Adto na tag Enchanted River. And then drive na po 220 plus kilometers pauli sa Davao. <laughs>
Napod.
Napud. Papasok na tayo papuntang Enchanted River mismo. Maganda kasi may mga ano LGU man nakabantay sa bungad.
May pulis, barangay tanod o.
Nag-check. Official.
So, okay kayo. Keep right.
Naay shuttle paadto mismo sa river pero kami nagbaktas ra jud mi kay murag duol ra man ni. Makalipay tan-awon nga pami-pamilya ang nagaadto diri aron mag-enjoy sa place. Vibrant ang tourism diri sa ilahang lugar ug dako kaayong tabang sa mga locals dinhi, naghatag sa ilaha og panginabuhian. And it's nice to know nga busy ug naay employment or naay trabaho ang mga tao dinhi.
May bayad yung vest?
Ma-observe nga limpyo kaayo ang tubig unya blue na siya, so meaning lalom-lalom na jud ni. Dito gikan ng tubig somewhere sa dagat.
Saan?
Ay, isda oh. Kita mo?
Oo, no?
Oo.
Saan sila galing?
<laughs>
Dito yan galing eh, kasi hindi ka mabubuhay dito yung kung galing ka sa dagat eh.
Oo.
Matabang to, di ba?
Oo. Parang dyan galing yung water, no?
Ayan oh, may nagbubula.
Oo. So, punta doon.
So, asa na to pupunta?
Hindi ko alam.
Hakatang kanang dra, mabaw lang na. Ang bata.
Dira na pang swimming area.
Ah. Pero dito, pwede adult.
Dili, bawal na.
Bawal na?
Oo.
Sa asa ta pwede mag-swimming?
Dito.
Dito lang.
Oh.
Ah.
Lingaw kaayo ang pag-swimming labi na jud sa mga bata. Naay available nga vest para sa katong dili kabalo mosalom ug sa katong mga bata nga gagmay. Ug syempre, mo try pud tag salom-salom diri dapita. Refreshing kaayo ang tubig. Maayo kay naay buoy nga naka-set up kay kusog jud ang current sa tubig paadto pababa sa dagat. Pagkahuman og paniudto, ni larga na dayon mi pauli og Davao. This time tungod sa kataas na sa amo ang gi-travel from Davao to Tacloban and then Tacloban back to Davao, kapoy na jud kaayo mi. Ang gusto na lang namo mahitabo kay muuli sa among balay. <laughs> Da, laag-laag pa more. <laughs> Gikapoy man lagi.
Trento. Yeah, ganda ng view. Sarap ng hangin. Forest, forest.
Abi namo og dire-diretso na ang among biyahe ug sa dihang nalobat ang among battery sa sakyanan, guys, for some reason. Siguro tungod kay naga-charge ko sa akoang cellphone and naghunong mi kadali diri para mag-inom og tubig ug sa dihang wala na ni andar pagbalik ang among sakyanan. So kinahanglan namo siya ipa-charge og usab. Maayo na lang gyud kay naay duol nga tig-charge jud siya og battery, mao gyud ang iyang expertise. Thank you pod sa mga local kaning si Marimar ug ang iyang ig-agaw nga nagtabang sa amoa. Marimar, daghan kaayong salamat ug kay Kuya.
Sila lang ang vulcanizing shop diri, ma'am. Yung dapita?
Oh, diri ang sakop na Santa Maria.
Ah.
Layo na po dito.
Layo na.
Maayo na lang diri ta banda na. Kung ano, Namatayan.
Lagi no? May na lang gyud.
Oh. Mahotdan ng battery.
Wa gyud mi kahibalo kung unsa among himuon kung wala mo nitabang sa amoa. Salamat, salamat, salamat kaayo. Ani nga trip na-realize namo nga daghan pa kaayo ta og kinahanglan ma-explore ug ma-discover diri sa Pilipinas. Mga talan-awon nga matawag nato nga pride sa ilahang town or city. Ano pud ka ta mag-trip sa sunod, no? Daghang salamat sa makausa pa, friend, sa pagsud-ong dinhi sa among channel. Kita-kita na pud ta puhon. God bless you.